Aalis ka? Iiwan mo kami?
Aalis talaga ako. Iiwanan na kita.
Saan ba ako nagkamali? Ano ba ang kulang?
Anong kulang? Malaki pagkukulang mo sa amin. Malaki-malaki, lagi kang wala rito. Puro ka trabaho.
Lahat ginawa ko para sa pamilya natin. Kaya ako wala kasi nagtatrabaho ako para sa inyo, para maibigay ko kung anong kailangan nyo. Bakit, bakit kulang? Ako ba ang may mali? Saan ang mali doon?
Anong saan ang mali? Wala kang panahon sa amin, sa akin bilang asawa mo. Sa anak mo wala ka ring time. Hindi lang puro pera ang bumubuhay sa pamilyang to.
Yan ang desisyon mo? Sige, umalis ka! Huwag ka nang bumalik dito. Umalis ka!
Lalayas talaga ako.
Layas! Umalis ka! Nak, mag-breakfast ka muna. Halika. Nak, halika na. Kain ka muna. Ready na ako dito ng makakain mo. Oh, kain ka na, nak. Eto, ito sa'yo na lang. Isa na lang pala to, ikaw sa'yo na lang yan. Mas kailangan.
Ayoko nga kumain.
Meron ka bang ibang gustong pagkain?
Wala. Ayoko nga.
Kailangan mong kumain, papasok ka sa school.
Hindi ako nagugutom at saka nakakasawa yung ulam. Palagi na lang ganyan. Hindi ka ba nagsasawa?
Pasensya ka na anak, hindi ako nakalabas ngayon eh. Hayaan mo, gagawan ko ng paraan bukas. Sige na, kumain ka na. Mas magandang may laman ng tiyan mo bago ka pumunta ng school. Ito, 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 ito. Sinangag ko pa yan.
Ayoko eh. Nakakaintindi ka ba? Ayoko nga kumain. Hello. Nandito pa sa bahay. Ang aga pa kaya? Nandito. Papayagan ako niyan. Sige, sige.
Oh, na, pinalitan ko nga pala yung kobre kama ng sa kwarto mo ha. O, kumusta pala yung pag-aaral mo?
Okay lang.
Oh, nak, pwede bang piliin mo yung mga kaibigan mo? Alam mo naman yung panahon ngayon. Para at least safe naman yung mind ko kung ano nangyayari sa'yo sa labas.
Tay, pwede ba? Alam ko na ang ginagawa ko. Malaki na ako.
Anak, mahal lang talaga kita. Nag-iisip ako lagi pag nasa labas ka ng bahay. Pasensya ka na.
Sabi malaki na ako eh. Tsaka pwede ba, huwag mo na akong pakialaman.
Oh, may lakad ka? Wala ka namang klase ngayon ah.
Wala kang pakialam.
Anak kita, kaya may pakialam ako sa'yo.
Naging mabuting ama ka ba?
Binigay ko sa'yo lahat. Kaya ako nawala ng panahon sa inyo kasi nagtrabaho ako para meron akong maipantusto sa pag-aaral mo. Yung bahay natin. Lahat yung ginawa ko yung para sa pamilya natin.
Binigay? Kung binigay mo lahat, bakit iniwan tayo ni Mama? Kung binigay, binigay mo lahat, bakit hindi tayo buo?
Pinilit kong ayusin sa amin ng mama mo. Siya ang bumitaw. Siya ang nang-iwan.
Kung pinilit mo, dapat gumawa ka ng paraan.
Ginawa ko ang lahat. Pinigilan ko siya. Iniwan niya tayo. Siya ang umalis. Pinilit ko siyang pigilan. Para sa'yo.
Yun na nga eh. Sana naman gumawa ka pa rin ng paraan eh. Kasi ako yung naaapektuhan.
Hanggang ngayon pinipilit ko na magkaayos kami ng mama mo para sa'yo.
Pinipilit. Tay, ni minsan ba tinanong mo ako kung okay lang ako? Kapag nakita ko na nag-aaway kayo, tinanong niyo ba ako?
Hoy!
Anak, okay ka ba? Anak! Anak! Okay ka lang ba? Anak, halika na, uwi na tayo. Halika na, halika na, halika na, halika na. Anak, halika. Halika na, anak. Halika na. Anak, okay ka lang ba? Ito, ito. Uminom ka muna ng tubig para malakas ka. May masakit ba sa'yo?
Sana nakinig ako sa'yo.
Anak, kaya mo na yun.
Ang dumi-dumi ko na.
May masakit ba sa'yo, nak? O hindi mo kagustuhan ang nangyari yun? Nandito lang si tatay para sa'yo.
I'm sorry po. Alam ko naman po para sa akin yung lahat ng mga paalala niyo. Tay, I'm sorry. Tay, ang dumi-dumi ko na, Tay.
Anak, hindi mo yung ginusto. May masakit ba sa'yo? Ano gusto mong kainin? Sige, sabihin mo kay tatay. Sige na, ano, ano?
Ay.
Gusto mo ba dalhin kita sa ospital? Ano? Sige, sige. Halika na, halika na, halika na, halika na. Hindi galit si tatay, anak. Hindi, hindi magagalit si tatay sa'yo kahit kailan. Mahal na mahal ka ng tatay.